Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat, magandang hapon. Mga kaibigan, meron akong lahat ng coins oh. 2018 Frosted Die NGC 1 peso. Frosted yan mga kaibigan. Tsaka to, Nonagon. Nonagon 2019. Itong isa ay 2019 din. Dalawa. Kaya ito 2020 na lagpas manggas. Lagpas manggas na mga kaibigan, no? So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin, at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, meron akong mga 25 sentimos na 1967 to 1974. Mga kaibigan, oh. 1967 sa 19, ito, hindi na klaro ah. 72. Klaro. Ayan, 1972. Saka 1970 to 72. Ah, 71 pala. Ito na nga pala 72. Tsaka ito, 1968 ito mga kaibigan eh. Kaso lang madumi siya. Yung 1968, hindi siya maklaro kasi madumi. Dilinisin ko to. Nag-iisa lang ito, wala akong 73 at 74.
Tsaka, ayun lang. 73 at saka 674. So, mga kaibigan, pag-usapan natin yung kanyang pictures. 25 centimos. Issuer Philippines, period Republic, type standard circulation years 1967 to 1974. Value 25 centimos. Currency peso, composition nickel brass. 70% copper, 80% zinc, and 12% nickel. Non-magnetic to mga kaibigan. Non-magnetic. Weight 4 grams, diameter 21 mm, thickness 1.72 mm, shape round, thickness mild, orientation, coin alignment, demonetized, January 2, 1998. Coin alignment to mga kaibigan kasi baliktaran to eh. Oo. Oh, di ba? Baliktaran yan. Obverse, Coat of Arms of the Philippines, Latin, Republika ng Pilipinas, year. Ito pala yung obverse niya. Republika ng Pilipinas, ang ano ng silyo. Ang silyo ng Pilipinas, ng Bangko Sentral, tsaka itong year sa baba. Reverse. Left facing head of Juan Luna, 25 sentimos, Juan Luna. Ano? 25 sentimos, Republika ng Pilipinas, ay 25 sentimos. Ito tayo sa kanyang presyo mga kaibigan. 1967, good, 11 pesos, very good, 11. Fine, 13 hanggang very fine, 15 ang extra fine, 52 ang almost uncirculated hanggang uncirculated. 1968, fine, 10 pesos, very fine, 27, 32 extra fine. 1969, fine, 6 pesos, 26 very fine hanggang extra fine. 1970, good 510, very good 980 hanggang fine, 11 ang very fine, 44 ang extra fine, 54 ang almost uncirculated. Ang mahal niya, ang uncirculated ay 92.
1971, 490 good, 10 pesos very good, 11 fine, 16 very fine, extra fine hanggang uncirculated 28 pesos. 72 good, 3.80, 7 ang very good, 820 ang fine, 22 ang very fine, 26 ang extra fine, almost uncirculated 27, 30 ang uncirculated. Ang 90, ay walang talagang missing ang 1973. Walang mintage. Ang 1974, mga kaibigan, meron ditong San Francisco Mint proof 0.9, walang presyo. Yung isa Francisco Mint lang. Fine 24, very fine 24, extra fine 30 pesos. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, papress ng subscribe, papress ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin, at kung gustong i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.